Welcome na naman po sa aking YouTube channel. Ayan, sa content natin ngayon, eh, i-share ko sa inyo bilang isang small YouTuber slash small vlogger ang aking experience kung paano ko sinimulan ang pagbablog. Ayan, so sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na kayo para updated kayo sa aking panibagong videos na i-upload. Dagdag kaalaman na rin sa may nagbabalak na gustong mag-vlog. Sana magkaroon kayo ng idea dito sa i-share ko na content, which is paano ako nag-start na mag-vlog. Ayan, so sa content ko ngayon, i-share ko sa inyo guys, yung unang steps kung paano ko sinimulan ang unang hakbang ko sa pagbablog or sa mundo ng pagbablog. First, tulad ng sinabi ko, gusto ko talaga yung pagbablog or desire or passion ko talaga yung pagbablog kasi parang nakarelease yung stress ko kapag nakakagawa ako ng videos and nakaka-upload ako ng mga videos. At the same time, kumikita na ako and nakakatulong pa ako sa iba na katulad nyo na nagbabalak na gustong mag-vlog or gustong gumawa ng YouTube channel. Ayan. So, pangalawang steps na ginawa ko guys is that nag-observe muna ako. Ayan. So, syempre bago ako nag-vlog, nanonood muna ako ng mga, say, content ng mga ibang influencer na nagbablog na rin sila, kung ano yung mga steps na ginagawa nila, kung paano sila nagsimula o nag-start sa pagbablog. Yun po yung ginawa ko talaga. Syempre, observe. And then, of course, number 3 na ginawa ko guys is that, syempre, kailangan meron kang self-confident kung tawagin. Kasi, nang una, medyo mahiyain po ako sa camera. There was a time naglo-loading ako sa camera. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Kumbaga, shy type ako and kulang ako sa lakas ng loob. Ayun. So, kailangan meron kang self-confidence sa pagbablog. Hindi ka dapat mahiyain, hindi ka dapat say, kung ano yung sasabihin mo, kailangan normal lang sa camera. Kailangan para kausap mo lang din yung mga viewers mo na nanonood sa iyong YouTube channel. Ayan. So, pangatlong steps na ginawa ko guys is that, syempre, yung pag-i-edit. So, number 3 steps ko po ginawa is that pinag-aaralan ko po yung mga pag-i-edit kasi syempre, mayroong mga videos na hindi na pwedeng isama doon sa ating mga pag-i-edit. So, yun po yung pinag-aralan ko talaga kung paano mag-edit ng mga videos. At syempre, nanonood din ako ng mga tutorials sa YouTube para matuto akong mag-edit ng mga videos na aking mga ginagawa like dito sa content na to. Although hindi pa ganun kasulit yung pag-edit ko ng video, but I tried my best. Ayan, so yun po. And pang-apat na ginawa ko guys is that yung paghahanap ng music na without copyright claim. Ayan, so ibig sabihin guys, nagre-research po ako ng mga music na walang copyright claim. Kasi syempre guys, yung pag nag-edit ka kasi na may copyright claim yung mga music na gagamitin mo sa background music mo sa vlog mo, it is possible kasi na makopyright strike ka or makopyright claim.
Kung copyright claim, okay lang sana guys kasi hati kayo nung nag-create ng songs and then ikaw na YouTube creator. Pero kapag na-copyright strike po kayo, wala po kayong kikitain. So it is possible na lahat po ng kita nyo sa videos mapupunta lang doon sa may-ari ng kanta. So mahalaga po yan guys ha, yung mga songs na walang copyright claim or copyright strike. Ayan, so panglima. So kailangan marunong kang kumuha ng video, yung mga angle like portrait, ayan, and then landscape. So nung hindi pa ako marunong mag-YouTube vlog guys, or mag-create ng content, palagi pong portrait yung ginagamit ko. So pahaba yung phone, and then sa gilid merong black. So pag in-upload mo yon, medyo hindi siya ganun kabuo yung videos, parang may kalahati. So I suggest doon sa gagawa ng vlog or bago pa lang sa pagbablog, mag-create kayo ng video na pa-landscape para buo po doon sa ating pag-upload doon sa ating YouTube channel. Hindi po siya may black sa gilid. Diba? As you can see, meron ako nakikita na nga nagba-vlog na merong black side by side. So, hindi po siya ganun ka-informative yung video. So, yung content medyo didilat pa yung mga mata mo para makita mo mabuti yung inyong mga video. So, I suggest na pa-landscape po ang inyong gagawin para ang video nyo ay kitang-kita sa mga viewers. Ayan, yan po yung panglimang steps na ginawa ko. And then, pang-anim na steps, guys, of course, syempre, target audience. Kailangan meron kang target audience doon sa content na ginawa mo para ma-discover ang iyong YouTube channel. So, sabi ko nga sa'yo, there are two kinds of person na pupunta sa ating YouTube channel, either learning and informative content. So, entertaining na rin. So, lahat po na pupunta sa YouTube, gusto manood, gusto matuto. So, kailangan gagawa po kayo ng content na informative, learning, and of course, entertaining. Depende sa inyo kung ano yung content na gusto nyo. So, dahil ako, nagtatrabaho ako as a healthcare worker, so naisip ko na mag-share na rin ng content na magkaroon ng idea or magkaroon ng idea or in aking YouTube viewers kung ano yung mga bagay na gusto nilang gawin at matuto. Iba-iba yung content ko guys, pero meron siyang learning. Kasi tulad ng sinabi ko, hindi naman tayo artista na kapag nag-vlog tayo eh, marami na talagang nagsusubscribe sa ating YouTube channel dahil kilala na tayo. But since then, tayo ay nagsisimula pa. So, kailangan gumawa tayo ng content na strong content like informative, learning, and entertaining. Ayan siya, vlog. And magpapasalamat ako sa pagpunta palagi sa aking YouTube channel. Sa mga baguhan kong subscribers, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa panibagong videos na i-upload. Naniniwala ako sa kasabihan na kung kaya mong mabuhay today, I'm sure kaya mo rin mabuhay tomorrow. Thank you guys!